Handa na ba kayo matuto? Bago tayo dumako sa ating presentasyon, kumustahin niyo muna ang inyong mga kaklase kung okay lang ba sila. Paano naman kung may nagsabi sa inyo sa mga kaklase niyo na okay lang sila kahit hindi? Kaya naman samahan niyo akong matuto kung bakit nga ba nangyayari ang mga bagay na ito. Kakayahang Pragmatik. Pagkatapos ng presentasyong ito, inaasahang maipapaliwanag ng mga tagapakinig ang kahulugan ng kakayahang pragmatic at ang papel nito sa epektibong pakikipagkomunikasyon. Pangalawa, matutukoy nila ang mga layunin, kahalagahan at katangian ng kakayahang pragmatic sa iba't ibang sitwasyon ng pakikipag-usap. Pangatlo, makakakilala sila ng mga halimbawa ng paggamit ng wika na naaayon sa konteksto, kausap at pagkakataon. At panghuli, maisabuhay nila ang kakayahang pragmatic sa pamamagitan ng marespeto, malinaw at angkop na pakikipagkomunikasyon sa pang-araw-araw na buhay.
Ang kakayahang pragmatik ay tumutukoy sa kakayahan ng isang indibidwal na gamitin ang wika ayon sa konteksto ng pakikipag-usap. Hindi sapat na alam lamang ng tagapagsalita ang mga tuntunin sa gramatika. Dapat ay marunong din siyang gumamit ng wika nang angkop sa sitwasyon, lugar, at kausap upang maiparating nang tama ang mensahe.
Halimbawa number one. Kapag sinabi ng guro, "Ang init ano?" Maaaring ibig sabihin niya, buksan mo ang bintana, hindi, hindi lamang na mainit ang panahon. Ang halimbawa ay nagpapakita ng isang sitwasyon kung saan ang isang pahayag ay maaaring magkaroon ng higit sa isang kahulugan. Sa literal na kahulugan, ang init ano ay nagpapahiwatig na mainit ang panahon. Ngunit sa konteksto ng halimbawa, ang guro ay maaaring nagpapahiwatig na dapat buksan ang bintana upang maibsan ang init.
Pangalawang halimbawa, sinabi ng estudyante sa kanyang kaklase, "Baka naman." Pwede itong pakiusap, pang-asar, o pabirong hiling. Hindi lang ito iisang ibig sabihin. Nakadepende ito sa tono at sitwasyon. Pinapakita nito na dapat ay marunong tayong umangkop sa konteksto ng pakikipag-usap na siyang tinutukoy ng kakayahang pragmatic.
Narito ang mga layunin ng kakayahang pragmatic. Una ay dapat maunawaan ng taong kinakausap ang tunay na kahulugan ng mensaheng nais iparating.
Pangalawa sa layunin ay gumamit ng maayos na wika sa iba't ibang uri ng konteksto, katulad na lamang ng formal, di-formal, biro, pahiwatig, at iba pa. Sumunod naman ay maging sensitibo sa ugnayan ng nag-uusap. Ibig sabihin nito ay dapat marunong tayong makaunawa at umangkop sa paraan ng pakikipag-usap ayon sa emosyon. Sa madaling salita, ang kakayahang pragmatic ay ang kasanayang ipahayag at unawain ang mensahe batay sa sitwasyon, relasyon, at layunin ng komunikasyon.
Kahalagahan ng kakayahang pragmatic. Una, nakaiiwas sa hindi pagkakaunawaan o miscommunication. Pangalawa, nakapagpapakita ng paggalang at empatiya sa kausap. Pangatlo, nakapagtuturo kung kailan dapat direkta o di direkta ang pagsasalita. At pinakahuli, ginagamit ito upang maunawaan ang pahiwatig o di tahasang mensahe.
Halimbawa, kapag sinabi ng magulang na maaga ka sanang umuwi, ang ibig sabihin ay huwag kang gabihin. Hindi literal, pero malinaw ang pahiwatig kapag marunong ka ng kakayahang pragmatic. Kapag sinabi ng magulang na maaga ka sanang umuwi, ang ibig sabihin ay huwag kang gabihin o huwag kang magpapagabi. Sa halimbawang ito, hindi direktang sinabi ng magulang na huwag kang gabihin. Pero bilang anak, maiintindihan mo na iyon ang gusto niyang ipahiwatig. Dito pumapasok ang kakayahang pragmatic, ang kakayahan mong maintindihan ang tunay na mensahe kahit hindi ito sabihin ng tahasan o direkta.
Mga katangian ng kakayahang pragmatik. Pahiwatig. Ang kakayahang pragmatik na pahiwatig ay tumutukoy sa abilidad ng isang tao na maunawaan ang ibig sabihin sa likod ng literal na pahayag. Ito ay hindi lamang nakatuon sa mga salitang binibitawan, kundi pati na rin sa konteksto, tono at sitwasyon. Mahalaga ito upang malaman ang tunay na intensyon ng nagsasalita. Nakakatulong ito sa epektibong komunikasyon at pag-iwas sa hindi pagkakaintindihan.
Speech Act Theory. Ang Speech Act Theory ay tumutukoy sa paggamit ng wika bilang isang kilos o aksyon. Ibig sabihin po nito, kapag nagsasalita tayo, hindi lang tayo basta nagbibigay ng impormasyon, may ginagawa rin tayong aksyon sa pamamagitan ng ating mga salita. Halimbawa, kapag sinabi mong, "Pakiabot nga ang asin," ikaw ay humihingi ng pabor o humihiling. Halimbawa number two, kapag sinabi ng guro, "Isulat niyo ang sagot niyo," siya ay nag-uutos.
Narito ang mga konteksto ng kakayahang pragmatik. Una, konteksto ng lugar. Iba ang paraan ng pagsasalita depende kung saan nagaganap ang usapan. Ikalawa, konteksto ng oras. Nakaaapekto rin ang oras o panahon sa paraan ng pagsasalita.
Ikatlo, konteksto ng taong kausap. Iba ang pananalita mo depende kung sino ang kausap. Halimbawa ay guro, magulang, kaibigan o kaklase. Ikaapat, konteksto ng paksa. Ang paraan ng pagsasalita ay naaayon din sa pinag-uusapan. Ikalima, konteksto ng layunin. Depende sa pakay ng iyong pagsasalita kung magpapahayag, magpapayo o makikipagbiruan. Sa madaling salita, ang konteksto ay tumutulong para malaman kung paano, kailan at kanino mo dapat sabihin ang isang bagay. Ito ang dahilan kung bakit naging maayos at naangkop ang ating pakikipagkomunikasyon.
Sa kabuuan, ang kakayahang pragmatic ay mahalagang bahagi ng epektibong pakikipagkomunikasyon. Hindi sapat na marunong lamang tayo magsalita ng tama sa gramatika. Dapat din nating isaalang-alang kung paano, kailan, at kanino natin sinasabi ang ating mga mensahe. Sa pamamagitan ng kakayahang pragmatic, natututo tayong umunawa ng pahiwatig, magpahayag ng may paggalang at pakibagay sa iba't ibang sitwasyon. Ito ang susi upang ang hindi pagkakaunawaan at pagkakaroon ng maayos, malinaw at makataong ugnayan sa ating kapwa. Maraming salamat sa panonood. Sana ay may natutunan kayo ngayong araw. Paalam!